Hello Mare, welcome to my channel. Mare, alam mo ba, David Licauco, naniniwala ba siya sa 3 months rule? Tara, let's spill the tea. Mare, kamakailan lang, diretso at tapat na sinagot ng Kapuso actor at kilalang pambansang ginoo na si David Licauco ang isang tanong mula sa mga netizens tungkol sa kung naniniwala nga ba siya sa 3 months rule. Habang nagsasagawa ng livestream ang aktor para sa kanyang negosyo ng Good Trip, hindi pinalampas ng mga netizens ang pagkakataon na magtanong. Isa na nga sa mga katanungan ay ang kanyang opinyon tungkol sa 3 months rule na tumalakay sa ideya ng maghintay muna ng 3 buwan bago pumasok sa panibagong relasyon matapos ang isang breakup. Agad na sumagot si David at ayon sa kanya, siguro oo, dapat. Ibinahagi ni David na mahalaga ang maglaan ng panahon para paghilumin ang sarili bago pumasok sa isang bagong relasyon. Paliwanag pa niya, kasi isipin mo, kunwari ikaw, nakipaghiwalay ka, kailangan mo muna i-heal yung sarili mo so that yung baggage mo from the past relationship, hindi siya madadala sa next relationship mo. Dagdag pa ni David, bago magsimula ng panibagong relasyon, kailangan mo nang ayusin ang sarili sa lahat ng aspeto, mental, physical, emotional at spiritual, upang maiwasan ang mga parehong problema mula sa nakaraan. Pahayag pa ni David, I think you have to work on yourself first mentally, physically, emotionally, and spiritually before you jump into another relationship para hindi ma-encounter yung mga problems before during your past relationship. Self first, kailangan mo nang ayusin ang sarili. Ang issue ng 3 months rule ay muling naging usap-usapan matapos magbigay ng anunsyo si Barbie Forteza na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend na si Jak Roberto. Si Barbie Forteza na on-screen partner ni David at isa sa mga pinaka-popular na love team sa Kapuso Network na tinatawag na Barda ay nagbigay linaw sa kanilang breakup na tumagal ng 7 taon. Dahil dito, marami ang mga fans ng Barda ang nagsimulang mangarap na baka nga sa wakas ay magka-real na ang kanilang love team ni David, lalo at pareho na silang single ngayon. Pero hanggang ngayon, wala pang pahayag si David tungkol sa mga usap-usapan na may chance na sila na maging magkasama sa tunay na buhay. Kaya ano sa tingin ninyo mga mare? May chance ba na magkatuluyan sina David at Barbie? O baka nga mas pinili lang ni David na mag-focus muna sa sarili bago pumasok sa isang relasyon?
At eto pa mga mare, nakakaintrigang panunukso ni Vice Ganda kay David Licauco nang bumisita ito sa It's Showtime. Si David Licauco, ang Kapuso Heartthrob, ay naging celebrity player sa isang segment ng noontime show ng It's Showtime. Dito kinakailangan niyang matukoy kung sino sa tatlong participants ang tunay na choreographer. At syempre may kasamang tanong si David para matulungan siyang mahulaan. Tanong ni David, pwede bang ligawan ng choreographer yung mga estudyante? At bilang isang kilalang komedyante, agad na nag-react si Vice Ganda sa tanong ni David Licauco. Sabay sabing, pwede bang ligawan ng leading man yung leading lady? Biro ni Vice Ganda na tinawanan naman ni David Licauco at pati na rin ng ibang mga host. Hindi pa nakontento si Vice Ganda at inulit pa. Mas may detalye. Pwede bang ligawan ng leading man yung leading lady niya kahit bagong hiwalay pa lang? Siyempre hindi makasagot si David Licauco sa biro ng TV host kaya't nagkamot na lang siya ng ulo at tumawa. Pero ang pinakahirit ni Vice Ganda, ipinapaalala pa ang 3 months rule pagkatapos ng breakup at tinutok pa ang pansin sa namumulang tenga ni David. Walang binanggit na pangalan si Vice Ganda pero obvious na ang tinutukoy niyang leading lady ay walang iba kundi si Barbie Forteza, ang ka-love team ni David sa Barda at on-screen partner niya sa mga Kapuso shows. Kamakailan lang isinapubliko ni Barbie ang kanyang breakup sa longtime boyfriend na si Jak Roberto. Kasunod nito, lumabas din ang mga chismis na single na rin si David at hiwalay na rin siya sa kanyang non-showbiz girlfriend. Dahil dito naging usap-usapan sa mga fans ng Barda na baka nga magka-chance na ang real-to-real partnership ng dalawa. Lalo pat pareho na silang walang jowa. Mare, may chance kaya na maging real ang Barda Love Team? Ano sa tingin mo, Mare? Yun lang, Mare. Thank you for watching and subscribe for more. Don't forget to watch our other videos.